Limang drug suspect, kabilang na ang dalawang dayuhan, ang matagumpay na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Cavite, Parañaque at Marawi. Milyon-milyong halaga ng ilegal na droga nasabat. Nagbabalik si Bien Manalo.
Kalaboso ang dalawang Nigerian national na ito sa ikinasang drug buy-bust operation ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at P N P sa isang mall sa Imus, Cavite. Kinilala ang mga sospek na sina Inuka Jan Chukwuemeka at Christopher Nwabufu, tatlumpu't isang taong gulang. Nasabat sa mga drug suspect ang mahigit six point two million pesos na halaga ng heroin at marijuana dried leaves, mga cellphone at mga drug paraphernalia. Mahigit six point nine million pesos na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa buy-bust operation ng PDEA BARMM sa Marawi City. Arestado sa operasyon ang dalawang high-valued individual target. Narecover din sa mga sospek ang mga sasakyan at mga gamit sa droga. Tiklo naman ng isang alias Kamsa, tatlumpu't tatlong taong gulang sa anti-illegal drugs operation ng Parañaque City Police Station sa Barangay San Isidro, Parañaque City. Nasamsam kay alias Kamsa ang six hundred eighty thousand pesos na halaga ng umano'y shabu at mga drug paraphernalia. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng otoridad ang mga nahuling sospek na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.